Fish on, guys. Yun. Huli. Fish on. Yan, huli. Huli. Ayos. <laughs> Thank you, Lord.
I woke up
Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Una muna ang pagpapasalamat natin sa ating Panginoon sa panibagong araw na binigay sa atin. Panibagong araw ng pakikipagsapalaran. Panibagong araw ng puno ng pag-asa. Ngayong umaga, mga master, samahan niyo ulit ako sa ating fishing adventures. Nandito tayo, mga master, sa napakagandang lugar ng Dalupaon, Pasacao, Camarines Sur. So after 3 months, nabalikan natin ito ulit, mga master. So susubukan ulit natin kung makapag-harvest tayo rito. So 3 months ago, nakarami tayo ng checkered snapper dito, mga master. So halos lagpas 1 kilo, no? Malalaki na. Susubukan ulit natin ngayong araw, mga master. 2 weeks after nang tumama si Bagyong Uwan. So napakagandang lugar, tahimik ang panahon, mga master. Napakaganda ng panahon. Shoutout muna sa ating mga kaibigan, mga kapwa mandaragat. Naway ingat-ingat po tayo sa ating mga fishing adventures. Makarami tayo ngayong araw, mga master. Masters, nakaka-excite na. Tara na. Ating ibida ang ganda at yaman ng Bicolandia. So last week, mga master, nasa Siruma tayo. So hindi natin inaasahan, mga master. Nasiraan tayo ng camera. Dalawa pati, no? Dalawang camera natin. So hindi tayo nakapag-record. Ganun pa man, hindi tayo na-zero doon, mga master. So ngayong araw, subukan natin. Magpi-pure lure fishing pa rin tayo, mga master, ngayong araw. Tara guys, set up na tayo. Set up na tayo, mga master. So 3,000 ang gagamitin natin ngayon. Last time ginamit natin 2,000 UL. 10 pounds per beaded line. Magpi-pure lure fishing tayo, mga master. Subukan natin ito. Ito yung dumali sa mga bugaong na malalaki, mga master, sa Siruma. Tara, let's go fishing. Napakaganda ng hibasan, mga master. Grabe. Sana makarami tayo rito, mga master. Napakagandang lugar, mga master. Yun, oh. Napakaganda. Tara guys. Taob na. Pa-high tide na, mga master. Subukan natin dito. Aray ko, sabi na. Yung problema natin. Tsinelas. Mas ito eh. Ayan. Hindi lang masira talaga. Subukan natin dito. Ay, sabit.
Sabit agad. Master, hibas nga yan. Tiki siguro yan. Fish on, guys. Yun, huli.
Oh my God!
Fish on, mga master.
Wow!
Huli. Buena mano. Buena mano, mga master. Huli. Ayos. Ay, nakawala.
Uh-oh.
Nakawala. Maliit naman, mga master. Maliit na lapu-lapu. Sayang. Huli na sana. Pero maliit yan, mga master. Papakawalan din naman natin yan. Bitaw ulit tayo. Meron eh. Fish on, guys. Fish on. Yan, huli. Woo! Oh. Ah, ang laki.
Oh my God! Wow!
<laughs> Thank you, Lord. Huli. Tabi natin ito, mga master. Itatabi natin ito. Lipat tayo, mga master, sa kabila. So nakadalawa tayo rito. Tatlong strike, mga master, dalawang huli, ano. Yung isa pinakawalan natin, maliit. Yung isa, mga master, wrasse, ano, good size na wrasse. Tara, lipat tayo rito, mga master. So pag pumupunta tayo rito, mga master, hindi natin naaabot ito. Subukan natin dito. Pahinga muna tayo, mga master. Grabeng init. <laughs> So nakadalawa na tayo, mga master. Pinakawalan natin yung isa na maliit na lapu-lapu at isang siga wrasse, ano, mga master. So pahinga muna tayo sa lilim ng kahoy, mga master. Subukan natin dito, mga master.
Okay mga master, hanggang dito na lang tayo. Isa ito napakasaya at super exciting na fishing adventures ngayong araw, mga master. So 2 linggo matapos ang Bagyong Uwan, napuntahan natin itong Dalupaon, Pasacao, Camarines Sur, mga master. Napakasaya at exciting na fishing adventures ngayong araw, mga master. So nakadalawa tayo, mga master, isang maliit na lapu-lapu at isang seagrass, mga master, ano? So ayun, di pa rin tayo na zero ngayong araw, mga master. Thank you Lord sa blessings. So ngayong araw, mga master, quick casting lang tayo. Maya-maya magbabiyahe tayo papuntang Manila, mga master. So may seminar tayo doon for ng 3 araw. So our subscribers, thank you very much sa wala po ninyong sawang pagsubaybay sa ating channel. Naway patuloy pa ang inyong pagsubaybay sa ating channel. Ako Mandaragat, Channel for a Cause. So our viewers, please subscribe to our channel for new vlogs, updates, new and exciting fishing adventures. Sa kapwa ko mga mandaragat, naway lagi tayong handa sa anumang hamon ng panahon. Muli, ito ang inyong lingkod, Ako Mandaragat. Magandang araw sa inyong lahat.
Humble heart, beating like a drum in the streets of Bicol. Our love has just begun. We'll dance under the